Oh, hindi makilala. Oh, makapagawa ko ng bagong channel, kikilala na ako.
Hello mga kabab.
Marami.
Yeah.
Siyempre, maminikin.
<laughs>
Maminikin.
So hello, what's up guys? So hello, what's up guys? Dito kami ngayon sa karagatan ulit na Maya Castillo sa Lucena City. So ngayon, target namin magkikilay kami. Mangunguha kami kilay or kung ano man na pwede namin kunin doon. Yan, sandbar yan. So naiighan yan tuwing low tides. So sana may mga kung ano man pang ulam na meron. So sana makadiskarte kami ng pang-ulam. Pero ang gusto daw ni Chef Sod ay kilay dalaga. Kay tapos may kasama kami ngayon yan. Malinikin namin oh. Yeah. <laughs> Siya daw si Kababs. <laughs>
Kabag.
Kala ko kabag. <laughs> So dahil low tide ngayon yan, kaya tikin ginagawa namin.
Hindi na sila ang kukay.
<laughs>
Ha? Babanggain mo yung ano yan.
Tikin kasi buhat doon sa tabi hanggang dito, yan. Sobrang babaw ng tubig. Ang daming tao ngayon doon, yan, nangunguha ng mga pangulamin. So sana po makahuli kami ng mga pangulam. Tsaka pulutan daw ni Kabab. <laughs> Yan. Vlogger din po yan. Yakok TV, pabisita na rin po <laughs> ng channel.
Patulong na, pakiusap.
<laughs>
<laughs> Nakikiusap pa.
So kung bago pa lang po sa channel ko, kami po Juan TV Officials at gumagawa po kami ng fishing vlogs, farming vlogs. At gumagawa rin po ako ng vlogs or documentary tungkol dun sa mga ano, sa mga namamalakaya dito sa barangay ko. Mga fishing po, crabbing. So sana sa susunod marami pa akong ma-featured dun sa aking One Stories. So para updated kayo, pa-like po, pa-subscribe at pa-hit po ng notification bell para updated kayo sa mga bagong videos ko. Salamat!
So, ayan po. <laughs> Ginagawa nila, naninikin sila. Oh, ha, di ba? Gagaling nila.
Tawag si GMC.
<laughs>
Kaya tawa ito kay pakiusap na ako.
Okay, usap daw, pa-subscribe daw channel ko. <laughs> So, kung masaswertehin po kami na makakuha ng marami, baka magluto rin po si Chef Sod.
Lawan ka.
So, hindi ko lang alam kung magagamit niya yung sizzling plate niya. Pagka hindi, ibang putahe na lang yung gagamitin namin, yung gagawin namin. <laughs> So, ayan po, medyo nangangalahati na kami.
Malapit na.
Malapit na po, medyo. Ayan po. So, ayun guys, touchdown na kami. So, yan yung tinatawag namin na puntod dito sa amin. Puntod na ang tawagin dito. Pero sandbar sa English. Ito na guys, yan. Ito na yung yan. So, ito yung kilay, ito yung aming target. So, yan. So, pamilya siya ng oyster. So, yan po ang aming kukunin. Ano lang talaga siya sa buhangin. Naka-baon lang talaga siya, nakakapit siya. Tapos yan. Yan. Right. May mga pangkapit din siya. Yan, oh. So, kapag hindi ka sanay, hindi mo talaga siya agad makikita. Kasi nakakamoufflage siya, yung kulay niya doon sa tubig. Yan. Yung kulay niya talaga, hindi talaga siya ganun makikita mo agad basta-basta. So, kailangan talaga pamilyar ka doon sa itsura niya. Tsaka pamilyar, tsaka ano, kailangan malinaw din yung mata mo kasi medyo ano yung tubig kasi may hangin. So, yan. So, pag makaka-check po kayo, meron kasi siya tinatawag na bahay, yung may kulay white. Sana makakita tayo mamaya. Pero ngayon, hindi naman talaga siya usually nagwawatak-watak. So, kung saan meron isang peraso, dalawang peraso, meron talaga siyang ano, madami doon sa part na yun. Kasi sa parte naman ng mga ganito, hindi talaga siya nag-i-stay doon sa matigas na parte ng buhangin. Doon lagi sa medyo malambot. So, katulad niyan, yan, magkakadikit na siya. Meron dito, at saka ito, yan, magkakasama na siya.
So kapag makakachip po tayo ng mga ganong part dito sa ano, jackpot na tayo. Kukunan ko muna yung puntod bago ako magtaan. Tapos ito guys, nakakuha pala siya. Pintal kung tawagin dito sa amin, masarap din. Kapamilya din siya ng mga ano, ng mga bakas kabayo, mga scallops. Mas malapad lang siya tingnan, pero kapag naluto siya, para din siya scallops yung ano niya, yung laman niya. So pag makakita tayo mamaya scallops, titirahin din natin. So guys, ito yung sinasabi ko sa inyo, sandbar oh. Yan. So ito yung dinadayo ng mga excursionista dito sa amin, tsaka mga ano, mga bakasyonista. Yan. Maganda dito kapag yung high tide na to kasi clear yung talaga yung water, yung clear talaga yung tubig dito. So kung gusto niyo pumasyal dito, subscribe na yung channel ko. <laughs> Dito free yung entrance, wala ditong bayad yung pagpunta rito. Kaso nga lang yung bangka na sasakyan nyo, yun yung may bayad. Pero kapag halimbawa may kakilala ka na taga rito, syempre ano na, libre na yun. At ito, hindi na to nag-iisa. Bali, meron pa rin white sand doon, tsaka sa pasilangan pa doon. So, tsaka dito, parte dito. So, kaya dito nag sandbar hopping lagi ito yung mga ano dito, yung mga namamasyal dito. So, ano pang hinihintay nyo? Tara na! Sa Mayo Castillo! <laughs> So, guys, yan. Nangunguha pa rin kami. So, pinakita ko na sa inyo yung sandbar.
Ginagawa niyo dyan. Oh, nag-ano ka dyan. So guys, bali ito yung sinasabi ko sa inyo na bahay niya. So konti pa lang yan, pero usually mas marami talaga siya. Umaabot halos ng kalahating timba or isang timba na ano, na magkakatumpok-tumpok sila. So ito yung ano yan. Magkakatumpok sila dyan. Yan, makikita nyo yan. Yan yung nagsisilbing ano, ang tawag namin sa kanila dyan ay bahay nila. Kasi usually makikita namin talaga siya, dyan sila nagtutumpok-tumpok. Pero ano, yan. Ito nyo, sa mga paligid niya meron pa rin mga ganan. Mga umaalis na. Siguro medyo matagal na sila dyan, kaya ngayon umaalis na sila. So ito nyo, mga remaining na lang. Sayang di natin nabutan yung karamihan nila eh. Para sana isang <laughs> ano na lang. Yan. Sila magkakaan sila dyan. Yan. Ang laki oh. Magkakatumpok sila dyan. Ah, yan. Ah. Tapos, doon sa mga pinagtutumpukan nila, meron sila natitira na ganan. Yan. Yan yung palatandaan namin na meron ganan sila. Yung mga pinagtutumpukan nila, meron talagang natitira na ganan at yung iba mas madami pa dyan. So kapag nakakakita kami ng ganan, ibig sabihin sa paligid maraming kilay. So sayang, kukunti na inabutan natin. Siguro nagsi-alisan na sila dyan. Ito naman yung bakas kabayo. Yan. Yan siya. Bakas kabayo siya or scallops. Tapos ito naman guys yung pintal. Yeah, right. Laki. Sarap nito. Hihi. So ayun na po. Oh, dami oh. Tang ina.
Tara mga paps. Tulaki.
Saan tayo? Pasaan na tayo, Paps?
Tulaki.
<laughs> Magmamukbang.
Tangina, ibaba mo na.
Din eh. Tulong mo din eh, Pele.
Hindi niya dadaan. Yung mamaya nga, di sa medyo malalim, mababaw yan ah.
On.
Mababaw malalim din eh.
Oh, papanuntukan yata pa. <laughs> So ayan guys, touchdown na po kami. Binabatak na ni Yakok TV at saka ni Chef Sod ang ano, bangka.
Kaya sila ate ko, tuwang-tuwa ano, laro. Makukuha ng laro.
Ayan. So ito po yung kalbaryo namin pagka mga low tide.
Naglaro.
Butete.
Bumalik pa ako doon, eh wala na.
Ah, dito na muna.
Oo. Dito na muna ito, dadalhin na natin.
So yan po yung mga kuha namin. <laughs> Okay, kung gusto mo yun yung ulamin natin yung iwalan, yung amin eh. <laughs> Ayan po, nagkakadaya natin ah. So ito yung dala ko kanina kay Chef Sod.
Ilang araw hindi na rin maangkot ang tao.
Kay Yakok TV. <laughs>
Kung hindi pigilan.
Ah, mamaya ako natatasakin lambat. So guys, iiwalan muna namin dito. Kasi magluluto kami mamaya. So ayun guys.
Ah, lagi nang ikaw eh.
<laughs> Luluto na namin. Yan yung huli namin kanina. Tsaka yun. Yan, meron tayong ito, yung mga pinakita ko sa inyo kanina.
Sa ilalim yan, teka, haluin.
Pintal.
Hahaluin.
Tsaka ito yung mga bakas kabayo. So, masarap na lutuin. Ito ang plano namin dito, inihaw. Tsaka dito. So yun.
Baka masimot mo pa yan.
Chef, anong putahe mo dyan?
Ha?
Anong putahe mo dyan?
Kilay. Binistik na lang, ano.
Bistik na lang ako. <laughs> So, magbibistik daw ah. So, magbibistik daw po si ano, si Chef Sod. So, sana masarap. <laughs>
Pag maalat eh.
So, shout out Yakok TV oh. Yeah. <laughs> And guys, nahalbusan na namin para matanggal yung ano niya, laman niya. So, yan talaga yung unang procedure para matanggal siya sa ano niya, sa shell niya.
Huwag kang kutsara.
So, yan, halbos-halbos lang.
No.
Oh. <laughs>
Ay ko putang ina mo, hayop ka.
Ako, yun lang.
Kakamura na po. <laughs> Ayan guys, tatanggal mo na yung talukap niyan. Yan. Tapos susungkitin nun. Yun. So, itong part na to.
Aray ko kahit yung palagay ng ang ano, yung puwitan.
Ayan. <laughs> Yan. Ito medyo may buhangin yan. So, tatanggalin nyo yan. Lilinisin nyo rin.
Nasaan yung...
Tapos, yung papalaglagin niya. Yan yung remainings niya. May puwet yan.
Aray, din mo ilagay ko kay.
Yun.
Ilipat mo din eh.
Yan. Ito naman puwet na to.
Yung puwit.
Yan. Nakakain din yan. Lahat. <laughs>
Alin ka?
Din mo ilagay yung puwitan. Huwag mo paghiwalayin mo.
Eh, mamaya na.
So, pinaghihiwalay po yung puwet doon sa kanyang ano. Kasi nadudurog to.
Di.
Malambot kasi.
Tini tayo, mausok dyan.
Guys, hinugasan na po siya ni Yakok TV. Tsaka yan, para malinis kasi may mga buha-buhangin siya eh. Naka Yan, kaya nilinisan siya. <laughs> Yes. So ayan guys, pine-prepare na ni Chef Sod ang ating ingredients. So meron tayong bawang, sibuyas, tsaka sili.
Dato.
Tapos meron din tayo niyan, Datu Puti.
Sige na, kinit yan.
Baka naman!
Para maano, para maano.
<laughs> So ayan. Una po natin lulutuin, Chef Sod ay
Stick. Stick Tagalog.
ayun, stick Tagalog daw po.
Kala ko yun lang. Langis pala.
<laughs> Walang daw po to.
Langis ano.
Susunod muna ating ano,
Sikat na tayo. Lalagay na po natin ang ating sili at saka bawang. Okay, lagay mo nga yung sibuyas siya maya maya. Okay, konti, konti.
assistant chef. <laughs> Sous chef.
Ito po natin ang ating sibuyas. Yum, yum, yum.
<laughs>
Ito kaya aking sous chef eh.
Kaway kaway, sous chef.
Okay, yung ano ah. Tutunog ng bawang sibuyas eh. Ilalagay na natin ang ating kilay.
<laughs> Lupit. <laughs>
Okay, lagay mo yung ano, paminta para kasama na. Ayos na, ayos na. Suka, gayon lang yung kaya. Suka. Lalagay na po natin ang ating suka. Konti lang, konti lang. Huwag mong tapat. Oh, sorry.
Ano man lang
Igay-gay lang natin ng konti.
Pag po ganitong buo, kailangan medyo tatagal-tagalan natin. Pero pagka slice, mabilis lang. Ba, di ba ang tubig ko kay? Konti na lang. Hindi, ikaw ang ano eh. Taga-tikim eh. Alam mo naman akong ano.
Titikman na po na Yakok TV.
Saan kulang?
Sarap.
<laughs> Bulaan!
Guys, guys, na.
Ayos na? Di nga.
Ayos na nga. Bagay ako chilyo.
Baka maubos pati ka titikim.
Patikit man mo kay Wate.
Bakit ako? <laughs> Ayos na yan, yeah.
Tabang eh.
Ayos na, eh. Ako na, ako na.
Tabang.
Hindi ako konti toyo.
Ilalagay natin ang ating bawang at saka sili. Tapos, sibuyas.
Hindi ang tawag nga po pala di siya hindi.
Kilawing kilay. Paminta. Ilagay po natin ang ating kalamansi.
Para saan?
Para sa puwit. Para saan? Kilay na ano? Puwit. Kilawing puwit. <laughs> Ito na po ang ating kinilaw na kilay. Yum yum yum!
So, ayun guys, kung nakita nyo, yun yung aming putahe sa aming kinuha na kilay ngayon.
Tao may buhay, din eh.
So, sana may natutunan kayo na bagong dish <laughs> o kaya bagong pagkain. So, masarap siya guys, promise. So, kung gusto nyo makatikim, pwede nyo kaming i-message kasi may nabibenta rin yan sa mga palengke. Dito rin, may nagbebenta rin yung mga ano namin dito, mga tao dito. So, kung nagustuhan nyo po ang video namin, pa-like po, pa-comment, pa-share at pa-subscribe na rin po. Maraming salamat po sa inyo. At maraming salamat po sa mga subscriber namin na nagtitiwala sa amin. Maraming salamat po sa inyo. Sana po at God bless po tayo palagi.
Oh, hilaw pa yan.
So, abangan nyo po sa susunod kong video yung mukbang namin, magmumukbang kami.
Ha?
At titirahin namin yung niluto namin. So, maraming salamat po. God bless. See you!